Ayan, dito kami ngayon sa Biñan. Ayan. Dito naman kami ulit. Ayan. Dinadalaw ko na naman yung aking alagang ibon. Ayan. Ayan, si Sarang. Dito na daw siya titira. Ayan o, diyan na daw siya titira si Sarang. Hindi na daw uuwi si Sulbek.
Yan, sarado. Okay. Alin dito ang gusto niyo?
Ayusin mo na yung mga ano, alisin, alisin mo na yung ano, para mabawasan. Yan yung mga ano yan. Sisira na yan.
Dito, kuya?
Oo, alisin mo na yan. Hindi, wag na yan. Ayan.
Sige lang, John.
Tapos, iayos mo na. Para
Saan video pare?
alisin mo na yung kahoy. Yan. Kakantuan mo ngayon yung
Ito ang ilalagay ko sa gilid.
yan, yan, yan. Para tumaas. Yan. Oo. Yan. Okay.
Ano ang kailangan kuhanin?
Ano yung, yung baso doon? Ano yung baso doon?
Kuha yun eh. Meron akong sinusundot eh. Nabali yung kahoy.
Oo. Para malipat tayo.
Hindi nga napasok ito eh.
Eh.
Mahirap pumasok ng mag-isa dito.
Ah, oo ah. Samantalahin mo. Ito, Rick, itusok mo dito. Ito.
Ito, kuya.
Oo. Dito mo itusok sa taas. Hindi, hindi. Dito pa, pag ano. Pag ano.
Pag ganyan.
Yan. Yan. Pati yung isa. Yan. Dito mo sa taas isaksak. Iyas mo, Rick, madaling matanggal yan. Pag uh, ano. Tapos, yung paa, eh, dito, eh, sige, itaas mo, itaas mo. Yan, yan. Ay.
Itatali ko.
Ayan, may alambre pala yan. Eh. Ayan. Hilahin mo yung apakan mo.
Ah, ito.
Yan.
Alin ang pipiliin?
Takbuhan na eh. Wala, walang inakay.
Meron kuya.
Ha?
Parang dito sa, ito, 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 ito. Dinala ko kanin natin.
Ito, ito, ito. Alisin mo na rin yan. Ayan, ito, ito, ito. Ay, ito, ito. Yung nakaharang niya, no?
Ito.
Oo. Ayos lang. Ay, wala rin yan. Ay, sige. Okay na yan.
Inakay na lang ko kanin.
Tingnan natin. Ah, kung meron.
Nahulog. Ay, ito pala.
Wala ka flashlight?
Ito kuya, ito na lang.
Saan yung bag ko?
Yun, tumayab.
Ay, nandun pala. Ito sa labas.
Sumayab.
Meron kuya. Green.
Eh, pwede na yun.
Meron, meron?
Oo.
Saan?
Ito.
Ay, medyo malaki na, ano? Oo nga.
Malintero.
Na?
Malintero.
Oo. Ilan, ilan?
Isa lang yan kuya. Pero baka meron pa dito sa kabila.
Hindi ba lumalabas yan?
Lumalabas. Dito lang. Tapos eh.
Ah.
Di marudong maganda kaya.
Na.
Di marudong.
Nasa mabukasan ito.
Ayan, naghahanap si Rick ng inakay para madala namin.
Ito.
May alagaan. Ayan. Ayan.
Ito ba bukasan?
Silip mo silip.
Kunin mo yung ano, kunin mo yung may flashlight ako maliit doon.
Parang meron pa yata dito kuya.
Eh, bandang yung dito sa baba niya.
No.
Baka yung kaya yung ito, baka meron pa.
Ha? Kaya mo walang ilaw.
Ay, saan ba bukasan ito? Malalim siya.
Wala kang ano? Wala kang tawag ito?
Ito na lang, kuya. Ah, ito ang bukasan.
Ha?
Sa likod.
Hindi, may itlog? Ayun!
Ayun eh.
Ayun, ayun, ayun. Ito na, ito na, ito na, ayun na. Ayun na.
Oh, yeah.
Ito, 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 ito.
Sundan nyo, sundan nyo.
Kaya ko na yan.
Ayun o, dalawa. Yan, yan.
Oo nga. Ouch! Uh.
Ba.
Yeah.
Ba. Ah, ah.
Ayun.
Ouch!
Oo, pero...
<laughs>
Dalawa lang?
Dalawa. Tatlo.
Hindi, yung nandun? May itlog?
Merong itlog. Oh, wala, bugok na.
Oo.
Maitim eh, oh.
Oh.
Maitim.
Hindi, kung wala na yan, eh, ano mo na, ilagay mo na sa baba. Diyan, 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 sa may bakante. O tapos tanggalin mo na yung mga damo.
Yan kuya, baka meron dyan.
Ah, dito?
Oo.
Ah, wala.
Wala dyan.
Kasi puno-puno na ng ano eh, damo eh.
Doon sa katabi, wala kaya dyan?
Dito, wala.
Hindi. Sa taas.
Dito.
Hindi, dyan sa gitna.
Dito?
Hindi. Dyan sa gitna.
Ito? Wala.
Oo, yung katabi dyan sa right.
Kuwan pa lang, sisiw pa lang.
Ay, sisiw?
Oo. Gusto mo, kuya? Maliit lang siya, wala pang balahibo.
Wala pang balahibo?
Oo. May, may, may balahibo na konti.
Ay, picture mo nga, ay, para makita ko. Ah, na?
Balinang?
O, balin. Manped.
Dalawa, kuya.
Patingin?
Yan, kaya na to.
Oo.
Kaya na.
Oo.
Ah, ano nga may tipon?
Dalawa.
Iwalay, iwalay.
Talalam niya, Simon.
Oh, basta ginatang pwede.
Bibigan.
Oo.
Kaya na yan, kuya.
Oo.
Dalawa, oh.
Oo, yan.
Yan, oh. Kaya pala may umiyak.
Hmm. Mali pala pag uh, gawa ko. Dapat may space, ano?
Oo, kuya.
Tama kaut.
Oo.
Ito, busog. Isa lang.
Isa lang?
Oo. Isa lang, kuya.
Huwag ka ng malukong dun.
Isa lang, kuya.
Dito, ito, ito, ano yung video.
Ah, dilaw to, kuya.
Ha? Oo.
Dilaw, oh.
Yan, yan. Dapat sana ganyan di isa lahat. Yan.
Wala, isa lang, kuya. Ayan.
O, yan, oo.
May mga, may itlog. Hindi na, kuwan.
Oo, kaya mo na. Sige na, si, si, silipin mo kaya. Doon sa dulo.
Dito kuya, parang meron dito.
Oo.
Itong nasa taas ko.
Oo, dali ka.
Ito?
Ito, dito. Kasi may binuha yan eh.
Op.
Alawa.
Oo, sige, sige. Kapay mo.
Yung katabi. Wala yun.
Yun, kinukuha yung ano.
Wala. Ina, pa na yung nanay.
Yan.
Mm.
Wala.
Sa dagito. Gusto ko makadakkulan dito niya.
Ha?
Gusto ko makadakkulan.
May, eh, ganyan, ganyan din ang kinukuha ko na yun.
Wala.
Hindi pa nangan ni.
Kaya.
Nama da da.
Man, kumakita.
Nakuha ta ng super.
Na, wala na?
Wala. Anak ko muna yun, kuya.
Oo, nandito na. Akin na.
Ano dito kuya, wala kaya dito?
Isa dulo.
Wala na doon.
Hindi.
Kasi,
May nagbabantay oh.
Teka, teka.
May nagbabantay.
Meron, oh.
kuya, oh, pakikuha niya itong,
Silipin mo, masisilip mo sa dulo.
Meron daw.
Yung nasa dulo, doon, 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 dulo, doon.
akin na yung flashlight, kuya.
One day old. Yun tumayag.
Kahit nasa taas, ng ulunan mo. Diyan.
Diyan ka lang.
Yan.
Hindi mo makita, no?
Wala, puno.
Meron, uncle.
Ha?
Meron, oh, sumisilip.
Ada, ada tinanang da.
May sumisilip, uncle, oh.
Kaso lang, hindi makakuha.
Hindi makukuha yan. Gawa na naka, nasa likod ang bukasan yan.
Wala tayong, oo.
Ah.
Yun lang.
Oo, yan mo na. Kung dyan na yan.
Yan kuya, yung nandyan oh, sa gilid. Wala dyan.
Dito wala eh. Wala.
May itlog, wala.
Ito may itlog dito.
Hindi, yung, sa ta- yung kinapa mo, dyan.
Wala.
O, ba, tanggalin mo na yung ano, yan. Para mabawasan yan. Para malinisan. Kung may itlog, huwag mo nang galawin.
Meron.
Ah, meron, meron na.
Meron.
Oo.
Doon nandun sa dulo.
Oo, ayan. Eh, so, duma oo, wala tayong paglal... Ay, di. Sige, meron. Paglalagyan niya kung sakasakali. Hindi ka makakatakman. Hindi ka na makatak.
Kaya meron ng polycarbonate dyan sa itaas. Kasi tuto ko yan eh, nakatutok.
Wow. Hmm, saan?
Oy! Ay, may wag, wag yun, may pares yun.
Ay, oo. Wag yun, oo.
Sayang yun, kuya, kung may itlog yun.
Oo nga, oo nga.
Wag yung mahirap. <laughs> Mag-inakay nila.
Pag binalikan yun.
Yung may, yung nadagit ko kuya, may sing-sing, dalhin mo na.
Oo.
Alalay.
Hindi kasi may walang kasama yung ano eh. Yung nandun.
Aja rin kasi mo dito.
Ayun, yung, yung nakuha kong isa.
Bata pa.
Hindi.
Yan, kumuha kami ng inakay. Alagaan daw. Yan, anakay. Tapos ito, medyo malalaki na. Ewan ko kung makakaya pang mahanpi dito. Tatlong piraso.